Bigla ako, paka-emotional talaga ako. Hello guys, good morning. Good morning. Tayo ay kagigising lang kasi napuyat ako doon sa aso. Saka guys, ang lamig dito, grabe. Kahit iba nakaano pa ako. Alas 8 pasado na, naka-sweater pa ako. Napakalamig dito guys. Dito sa amin. Sa Calauan. Palibhasa malapit siya sa bundok. Ngayon, nag-iisa lang ako dito. Wala yung mga anak ko, yung mag-asawa na doon sa kabilang bahay kasi doon sila natulog. Eh, walang tao sa bahay, kaya doon sila pinatulog muna. Titimpla muna tayo ng kape. Doon sila pinatulog kasi yung lolo niya nasa ospital. Tinakbo kahapon. Walang tao sa bahay, kaya sila muna pinatulog doon. <clears throat> Tapos yung asawa ko, sa kabilang kalsada, sa kumpare niya. Kasi 40 days siya pinagluluto ng kapatid. Kaya ako lang mag-isa rito. Yung isang anak ko naman, sa kabilang bahay natulog sa kapatid ko. Kasi laging walang tao doon. Ako doon muna siya matulog. Kaya ako ngayon nagsosolo dito sa bahay. Kaya ngayon pala magkakain. Ngayon pala ako kakain ng almusal. Ngayon pala ako mag-aalmusal. Ay! Guys, 2025 na naman. Ano naman? 2025 na. Tatanda na naman tayo ng isang taon. Ang bilis ng panahon. Mga siguro, minsan, isipin natin, mga ilang tulog lang tayo, mapapansin na natin, matatanda na pala tayo, hindi na tayo makalakad, naka-wheelchair na lang tayo. Ang gusto ko, sabi ko sa Panginoon. Ano ba to? Aga-aga. Sabi ko sa Panginoon, pahabain pa niyang buhay ko.
Gusto ko pang mabuhay ng matagal. Ano ba yan? <laughs> Bigla ako, paka-emotional talaga ako. Gusto ko pa makita yung mga anak ko na lumaki, tumanda rin. Gusto ko pa makita yung mga anak ko, makita ko may uban-uban na rin sila. Tapos, gusto ko rin makita yung mga apo ko lumalaki, nagbibinata, dalaga. Ang OA ko eh. Ano ko ba, naging emotional ako kahit nanonood ako ng TV sa pelikula. Alakin ako. <laughs> Tapos kung mawala man ako, gusto ko eh, mabuhay uli. Kumbaga, kung totoo yung reincarnation, gusto ko mabuhay uli. Ako ba, gusto ko talaga buhay pa ako. Gusto ko mabuhay na mabuhay. Kahit nandun yung mga pagsubok, problema, parang gusto ko laging buhay. Eh, kaso di pwede talaga mamamatay at mamamatay tayo. Pero minsan nararamdaman ko talaga pag nagkakaedad tayo. Nababawasan, nababawasan yung lakas natin. Kaya nagpapasalamat din ako sa Panginoon kasi kumpleto pa kami magkakapatid. Iba-iba, samantalang ibang hindi ko hinusgahan na. Pero so nakikita ko lang sa ibang mga nakikilala namin, tagal na nakasabay namin sa pagtanda. Nakikita ko, ilan na lang sila, na babawasan na sila. Sa walo, dalawa na lang sila ngayon. Pero kami at least pito. Bagamat nakikita nga namin, pag nag-usap-usap kami magkakapatid, ba, pag ganyan may okasyon, nagkikita-kita. Nagkukwento kami tungkol sa edad namin. Ito nga yung nausap namin na humihina na kami, ang dami na namin sakit na nararamdaman, samantalang nung araw, no, di ba? Tingnan namin, siyempre, tumatanda tayo, nagbabago ang katawan natin. Pero papasalamat ko sa Panginoon kasi kumpleto pa rin kami, bagamat may mga nararamdaman na rin sa katawan.
So, maganda at kompleto pa rin kami magkakapatid. Yun nga lang, medyo layo-layo na kami ng bayan na nakatira. Samantalang noon, isang bayan doon lang kami nakatira. Bagamat iba-ibang barangay kami, pero isang bayan lang kami. Pero ngayon, may kapatid na ako sa Cavite na, ako dito sa Laguna, Calauan. Tapos yung dalawang kapatid ko doon pa rin sa Biñan sa De La Paz, pero yung isa lilipat na rin ng Calamba. Kasi nga, binabaha doon. Alala ko tuloy nung araw doon sa bahay na, sa lugar namin sa Biñan, nung bata pa ako. Ano, kaunti pa lang ang tao. Tapos, ang kalsada namin malaki, pero wala siyang semento. Tapos, may mga puno-puno pa ng saging. Pero wala namang malalaking puno, hindi katulad dito kasi malapit sa bundok. Doon, ano, mga ano lang siya, puno-puno, gano'n. Tapos 'di ba nung araw, ang mga bahay, ang dingding mga kawa-kawayan lang. Tapos nauso nung araw pag mag-aayos ka ng bahay mo, kahit kawayan ng bahay mo, may pan-display ka lang na. Nung araw, yung mga lahi, gawa sa mga ano rin ng kawayan. Minsan may mga frame na gano'n, yari din sa kawayan yung panabi. Gano'n. Tapos ang kurtina natin noon ay yung sakong stripe na iba-iba ang kulay. Sino po nakaka-relate dyan? Di ba noon? Maglagay ka lang sa dingding mo ganyan. Kasi siyempre ang dingding mo kawayan. Saya-saya mo na. Tapos ang sahig mo lupa, hindi po uso semento noon. Siguro semento lang noon, yung mga mayayaman na talaga. Mas gusto ko pa yun nung araw, ganoon. Tapos lalabas ka ng bahay kahit lupa lang ang kalsada mo. Pag titingin ka sa langit, ang lawak. Tapos yung lamig ng hangin, ang lamig. Ngayon hindi na kasi ang dami ng tao. Malaki na ang pollution. Polluted na talaga tayo. Dumadami na ang mga tao talaga sa mundo. Kaya sabi ko nga, ibang-iba na ang bayan kong sinilangan, bayan kong kinalakhan. Ibang-iba na ngayon.